100 pesos, fresh from Arinola, pampawala sa baw sa baba, pampatamis sa gugma. Ayan, mga katiyam-tiyam, mayroon nagpa-challenge sa atin na magbinta daw ako ng tic-tac. Yung ganito. Si Engineer Rogelio Cartilia Harmin Dong. So, please, follow nyo yung page din niya, mga katiyam-tiyam. So, ito na. Sa mga gusto pa lang magpa, ano dyan, magbigay ng challenge sa akin, mag-message lang kayo sa akin at gagawin ko yung mga challenge nyo hanggat kaya natin. Pero sa ngayon, umpisahan natin yung challenge natin sa challenge ni Engineer Rogelio Harmen. Doon tayo sa Boulevard magbibinta. Pero pangit din naman kung ganito yung itsura ko magbinta, di ba? Kailangan transform ko muna yung sarili ko. So ito na, mga katiyam-tiyam, i-transform ko na yung sarili ko. Ba't ganito yung transformation ko? Pero wala tayong magawa. Pero teka lang, yung butas-butas ko sa mukha hindi pa nawala. Pabayaan nyo na, hindi pa na-retouch yung mukha ko. Dahil po ito sa welding kanina, na weldingan eh. Nag-apoy-apoy ito kanina yung mukha kaya maraming butas-butas dahil po sa welding. So yun, mga katiyam-tiyam, no? Hindi na tayo magtagal. Pupunta na tayo ngayon sa Boulevard. At itong 10 piraso, ibinta natin to. Kung maubos natin to, mga katiyam-tiyam, bibili tayo ulit sa Rose Pharmacy doon sa Dipolog City. So ano pa hinihintay natin? Let's go! So yun, mga katiyam-tiyam, no? Umpisahan natin yung challenge. Shout out kay Engineer Rogelio Cartilia Harmin. So ang presyo pala nito, binta natin to ng 150 pesos. Pero pag isa lang yung bibilhin, binta natin ng 5 pesos only. So umpisahan natin, guys. Lapitan natin yung mga nakaupo dyan, yung mga nag-date-date. Let's go! 150 na. Fresh from the Arinola ni. 150. Birthday na ako karon adlaw ba? Kami birthday na ba? 150. Sila pala kay TikTok des. Pesos lang. Makakuan, maka kasi. Mga papa, palit mo. Tag-isa ka po. Ah, kuan ra 1 peso. Pero ang hirap pala. Artista. Excuse me, ma'am. Ano po? 100 pesos lang. Grabe, guys.
TikTok po, first pa Marinola. 100 pesos. 100 pesos. Ha? Okay lang, guys. Ito na lang tayo. Boss, 100 pesos po. TikTok. Fresh from Marinola. Pampastrong sa relationship. Papatami sa gugma. So grabe, mga katiyam-tiyam, ilan na yung tao nilapitan natin, wala pang bumili. Diretso lang tayo. Hello, ma'am, sir. 100 pesos. Fresh from Marinola, pampawala sa baw sa baba, pampatami sa gugma. Sir, TikTok, sir. 100 pesos. Hello, sir, ma'am. Magandang hapon. TikTok po, ma'am. 100 pesos. Ma'am, TikTok, 100 pesos. Ma'am, TikTok po. 100 pesos. So, Engineer Dong Rogelio, ang hirap pala ng pinagawa mo sa akin, wala bumibili. Pero pag wala pa'y gugma ani, makita sa gugma.
Bata, oy!
Let's go, boys!
Ah, wala po. Apat piso isang ano, isang ganito. Piso ko. Papalakas siya, guys. Papalakas sa kuwan. Sa lupa. Pwede kayo ulam. Ito na, ito na. Ah, 100 pesos.
100.
So yun mga katiyam-tiyam, mayroon nang bumili sa atin sa 200 katao, nilapitan natin. Mayroon nang bumili. Ano po pangalan, kuya?
Jake. Jake. Oh.
Pakita ko yung sa mukha, shout out natin. Mayroon po kayo profile page sa Facebook?
Jake.
Ha? Jake.
Sa'yo ang channel.
Ah, dito ni Machine Dumanog. Pag mag-follow ka, pang 1 million followers ka namin.
No. Wala to.
Guys, ito na. Nabila na tayo ng 50 pesos. Oh my God.
Patay, patay.
Ah, sige, sige. Okay, so, bounce muna tayo. Hug mo na, hug mo na. Oh, ang bango ni Kuya! Boss, tic-tac, boss. 100 pesos pag Independence Day. Nasama. Guys, pag matuloy yung Independence Day bukas, birthday ko pala. 100 pesos.
Pangatag na rin, boss.
Hindi na pangatag, boss. Kay first ko kayo nakita na rin.
Para sa ni.
Boss, pampaligod sa gugma, papatangki sa relasyon.
Vitamin C.
Oh. Pagabihan ni boss, di ka katulog, di ka confirm. Ay, shout out ka pala natin. Lapitan mo. Lapitan mo. Itutok mo. So, shout out pala natin si Boss Amo Manager sa City Hardware po ito. Ah, grabe to. Matinding kaibigan natin ito sa City Hardware. Talaga napaka-hospitable, guys. Ito na. May para selebrasyon ako. 100 pesos na eh. Pili na kayo. Hello. Ano?
Magpalakada lang loob to. Tic-tac na. 100 pesos. Guys, tutukan mo to, guys. Ito yung kaibigan ko na grabe, ang lupit yung mag-ala na to, yung mga project to. Engineer Amo Share. Oh. Thank you. Guys, very supportive. Nabintahan na tayo ng isa. 100 pesos, guys. Mayroon tayong pambiling pansit para bukas, Independence Day. <laughs> Shout out. Shout out. Salamat, Engineer. Tuloy na kayo? Ha? Tuloy na tayo kami. <laughs> Salamat, ha? Okay, let's go. Thank you so much. Mwah. Bye. May nabinta na tayo, guys. Tuloy-tuloy na tayo kasi malayo pa yung pupuntahan natin.